Kuha tayong tubig. Mainit na nakuha ko. Tatanim-tanim ako. Ayan. Wada, wada, wada. Swimming pool. Mm-hmm. Parang may dumi yung tubig. Ito sa ilalim yan. Now it's here. Yan. Tapos, open ang door. Yan. Ito yung Hacienda Candida. <laughs> Hacienda, ah, Hacienda Nuki. Ayan. Tanim tayo guys kasi tumutubo na yung aking mga tanim. Hmm. Tinan nyo. Ito ano lang to oh. Ano lang siya. Tinan mo, ayan ang natubo na yung mga kamatis ko. Oh my God. I love it. Oh, the cherry too. Tapos, <laughs> yung, kang, yung kangkong sa hacienda. Ewan ko mabubuhay yan. Ito, nag, ano na yung ano niya. Yan. Ganyan lang. Try ko para may ano ako. Meron akong, ayan. Para meron akong, ano, ano nga to, pinagkakalibangan. Mag-try-try na ako magtanim.